So ayun guys, ito na po yung mga ipamimigay namin mamaya. At ako ay walang sawang magpapasalamat kay Mami Lani.
Hello guys! Kamusta kayo? Today is my birthday. At maraming salamat kay God kasi binigyan niya ako ng pagkakataon na mag-birthday po muli. So ayun guys, pero hindi ako maghahanda ng pansarili ko. So ang gagawin ko ay imbis maghanda ako ng pansarili ko, eh, mamamahagi na lang ako ng pagkain. At ang ipapamahagi ko ay pansit at tinapay at juice. Pero hindi ito mangyayari, itong wish ko na pamimigay sa mga tao, kung hindi sa tulong ni Mami Lani Wonder Woman. Mami Lani, thank you, thank you so much po sa iyong pag-sponsor po.
At so ayun guys, ito po yung mga ipamimigay mamaya. Ayan, nagbabalot na yung aking anak ng tinapay at ang nagpapalaman naman yung aking nanay. So ayan po yung mga kasamang ipamimigay namin na handa ko. So ako ay masayang masaya dahil sa tulong ni Mami Lani Wonder Woman, ako ay makakapamigay ng pagkain, lalong-lalo na sa mga bata dito sa aming lugar. So ayan yung mga nagawa na, mga tinapay, meron na yung mga palaman. So ayan, nagpapalaman pa yung aking nanay. Ang palaman niya ay cheese. Ayan. So masaya ako dahil natupad yung aking pangarap na makapamigay ng pagkain dito sa aming lugar. So ayan na po yung pansit. At inihahanda na, nagtatakal na para malagyan na yung styro ng pansit. So ayan po yung mga ipamimigay namin. Ang kasama ng pansit mamaya, tinapay at juice. Ayan. So ang target namin makagawa ng 50 piraso. So ayun po, para sa mga bata dito sa aming lugar. Maraming ditong bata sa aming lugar. Kaya ayun, masarap pagbigyan sila ng mga pansit kasi favorite nila yan. So ayan, masayang masaya ako dahil nakaabot muli ako ng aking kaarawan sa kabila ng maraming pagsubok akong pinagdadaanan. Lalo na last year, pabalik-balik ako sa hospital. So ayun guys, ito na po yung mga ipamimigay namin mamaya. At ako ay walang sawang magpapasalamat kay Mami Lani dahil sa tulong niya, ayan po, nagkaroon po ako ng panghanda. Ayan, Mami Lani, salamat po. At ito po yung mga ipamimigay mamaya. At kasama po niyan, tinapay at juice at pansit. So ayun po.
So ayan guys, yung mga ipamimigay namin mamaya. Ayan, marami yan nagawa namin. Naka 50 piraso kaming gawa ng pansit. So ayan po, medyo mainit-init pa. So ang partner niyan, tinapay at saka juice. So maya-maya ipamimigay na namin. So samahan nyo kami guys. Tara, mamigay tayo. So ayan, ilalabas na po namin yung lamesa para ihanda na namin. At ipamimigay na namin yung mga niluto namin. At ang handa ko, ayan, may mga bata na. So ayan po, namamahagi na ako ng aking handa. So ayan, marami mga bata dito sa aming lugar. Kaya yung mga bata agad yung mga sumalubong at nabigyan namin. Tamang-tama kasi merienda time. So namigay kami mga 3:30 PM ng hapon. So ayun, kaya yung mga bata galing sa school ay nabigyan din namin. So ayan, ito po yung aking handa. Salamat kay God dahil nakaabot po muli ng panibagong kaarawan ako. At natupad ang aking wish na mamahagi dito sa aming lugar ng pagkain. So ayan, marami kaming mga nabigyan dito. At yung iba ay pinaabutan ko sa kanilang mga tahanan. So ayan. So mabilis pong naubos ang aming niluto, yung aking handa. Ayan, marami ako nabigyan ng mga kabataan. Again, salamat sa aking sponsor, si Mami Lani Wonder Woman. Natupad ang aking wish at nakapamigay na rin ako sa mga tricycle driver. Ayan. At nagpaabot na rin ako ng mga pansit sa mga pasahero at sa mga nagde-deliver ng mga product at yung mga dumadaang sasakyan dito sa aming lugar ay naabutan ko rin po. So ayun guys, naubos yung aking mga handa at mga pinamigay ko sa mga kapatid natin dito sa aming lugar. So ayun, masaya-masaya ako. Again, maraming salamat kay God at maraming salamat sa ginamit ni God si Mami Lani Wonder Woman. Maraming salamat po, Mami Lani. At ayun guys, natapos na po yung aking pamimigay ng pagkain. Maraming salamat po sa mga nanood.